Hi guys! Ang video po natin po for today, ito, nagpunta kami dito sa Pakuan, mamamako ko muna kami. Namiss ko kasi yung pako sa apat na buwan ko sa Maynila. Wala man ako nakikita ang pako doon. Kaya dumating ako kahapon dito at mm, nagkayayaan kami ng aking asawa din na manguha ng pako at mm, ma-ensilada man lamang. Namiss ko na rin, sa totoo lang, namiss ko rin talaga yung pako. Kaya ito kami at nanguha kami ng pako. Ayan. Malawak ang kuhanan ng pako. Ayan guys. So, ayan oh. Mm. Maganda-gandang kuhanan kasi yung medyo suso ng kaunti. Yung, yung ano, yung okay din naman yung mga bukadkad. Ayan siya. Ito. Ayan. Dami ditong makukuha ng pako. Mas sana napakalawak nitong kuhanan ng pako na ito. Malawak. Ayan oh. Oh, Nilo, pako. Ayan oh. Hmm. Dito tayo sa banda rito. So, uh, parang araw-araw din dito may nangunguha ng pako dito. Ito. Hmm. Yan, meron na kami nakalagay doon sa plastic. Nandun sa aking asaw-asaw. Yan, manguha ng pako. Pako, pako. Masarap kasi nito pag hindi ginataan. Ay babanlian mo, lagyan mo ng <clears throat> lagyan mo ng itlog na pula, kamatis at saka sibuyas, tapos kaunting toyo, tsaka kalamansi. Oh, super kasarap. Ay, may mga namako na nga dito oh. Gasa kasi yung daan. Parang nangyari sa amin, parang tira-tira na itong aming nakukuha dito. Pero marami pa rin siya. Hindi rin yun nasaid. Marami, malawak naman kasi itong pa, kuha na ng pako na ito. Uh, yung may gusto ng pako, abangan nyo ang aking video. Pag nakita nyo yung aking pakong pinanguha, para na rin kayo nagkapako. Dati-rati, dati-rati ito, hindi pa nalilinisan ito. Lampas sa akin yung damo. Ngayon, baka may dalawang linggo na itong nalinisan at ngayon ay hanggang baywang na ulit ang damo. Kaya